Siguradong nakita nyo na to sa social media feed nyo. Isang litrato ng, well, parang isang bundok talaga ng cash na nakalatag sa mesa. So ano nga ba ang totoong kwento sa likod nito at bakit ito biglang sumabog online? Halika, alamin natin. Ayan, yan yung litrato. Tambak-tambak na pera sa loob ng isang opisina. At alam nyo, ang perfect ng sinabi ni KaladKaren para i-describe yung feeling. Sabi niya, nakakakilabot. At totoo naman, di ba? Talagang nakakakilabot. Pero ang tanong, bakit? Anong meron sa perang to? At paano ba ito lumaki ng ganito? Well, malaking bagay yung naging reaksyon ng mga sikat na personalidad. Hindi kasi sila nakapagpigil eh. Sila yung parang naging boses nating lahat na nakakita din nito sa ating mga feed.
Gaya na lang nito, si Carla Abellana. Simple lang yung sinabi niya, pero sapul na sapul, 'di ba? Ayun yung pera ko. Oo, nakita ko na. Ang tindi, no? Kasi yun mismo yung pakiramdam eh. Parang, teka, pera ko yan. Pera nating lahat yan na galing sa buwis natin.
Tapos si Edu Manzano, diretsahan yung tanong sa atin. Pinagtabi niya yung picture ng pagkain at yung bundok ng pera. At ang tanong niya, ano raw ba ang mas nakaka-high blood? Yung pagkain o yung pinaghirapan mong tax pesos na nasa lamesa lang? Grabe, talagang mapapaisip ka. At binalikan ulit ni KaladKaren yung issue, pero this time, mas malalim yung punto niya. Hindi na raw to tungkol lang sa pera. Sabi niya, yan daw yung ninakaw na karapatan ng mga Pilipino para magkaroon ng mas maayos na buhay. Wow, ibang level na yung usapan, di ba? Hindi na lang pera, kundi yung kinabukasan na sana nating lahat. Okay, so ang dami ng reaksyon, di ba? Pero ang tanong talaga ng lahat, saan ba galing yung litratong yan? Ano ang context? At bakit yan biglang lumabas sa publiko?
Well, ang sagot dyan, nagsimula ang lahat sa isang tao. Isang whistleblower na nagkaroon ng lakas ng loob na lumantad at magsalita.
Okay, para malinaw, ito yung timeline. Noong September nine, twenty twenty-five, may hearing sa House Infra Committee. Tapos, may isang saksi, si Bryce Hernandez. Tumayo siya, nanumpa, at yun nga nga, inilabas niya yung litratong yan bilang ebidensya. So sino ba itong si Bryce Hernandez? Siya pala ay isang dating assistant engineer ng D P W H sa Bulacan. At ang pasabog niya, may mga kickback daw o lagayan mula sa mga flood control projects na, well, maanomalyang proyekto raw. At hindi lang yan, sa testimony niya, hindi siya nagpatumpik-tumpik. Nagbanggit siya ng mga pangalan at hindi basta-bastang pangalan ha, mga bigating opisyal daw na sangkot sa issue.
Ayon mismo sa sinabi niya doon sa hearing, kasama raw sa mga tumanggap ng kickbacks sina Senador Jinggoy Estrada at Senador Joel Villanueva. Idinawit din niya sina D P W H Undersecretary Robert Bernardo at District Engineer Henry Alcantara. Siyempre, kailangan nating linawin ha, ito ay mga alegasyon na sinabi niya sa ilalim ng panunumpa doon sa pagdinig.
Pero teka, may mas nakakagulat pa. Kasi dito na yung parte na talagang makakalaglag pa nga. Tinanong kasi siya, gaano ba kadalas yung ganitong eksena sa opisina ninyo? Yung may dumarating na ganito karaming pera?
At ang sagot niya, simple lang. Sa office po namin, normal po yan. Grabe, uulitin ko ha, normal. Yung eksenang parang sa pelikula, yung bundok ng pera, normal na pangyayari lang daw sa opisina nila. Wow!
So ayan na lahat. Yung testimonya, mga pangalan, at yung shocking na salitang normal. Ngayon, ibalik natin sa atin. Anong ibig sabihin ng lahat ng ito para sa iyo, para sa akin, para sa ating lahat?
Kasi bakit ba natin to pinag-uusapan? Bakit to mahalaga? Baka isipin ng iba, ah, litrato lang yan o kwento lang ng isang tao yan. Ano ba talagang epekto nito sa buhay natin araw-araw?
So, para i-recap ang buong kwento, nagsimula sa isang viral na picture ng pera. Dahil dyan, lumabas ang testimonya ng isang whistleblower. Tapos, naglabas siya ng mabigat na alegasyon laban sa mga opisyal. At ngayon, ang resulta, tayo, ang publiko, ay nananawagan na ng accountability. Kailangan may managot.
Dahil sa huli, simple lang naman yang eh. Ang pinag-uusapan natin dito ay yung pera natin. Yung bawat piso na binabayad natin sa buwis. Yung perang pinaghirapan mo.
Kaya iwan ko kayo sa tanong na to. Kapag yung sistema na mismo ang nagsasabi na normal lang ang isang bagay na maliwanag na mali, ano na lang ang mangyayari sa mga taong dapat niyang pinagsisilbihan? Ano mangyayari sa atin? Yan ang tanong na kailangan nating pagnilayan.